Okay guys, welcome, welcome to My Star TV Vlog. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon naman ay dadalhin ko kayo sa isang panibagong adventure. Kaya naman, fasten your seatbelt. Samahan niyo ako sa ating panibagong adventure. Tara, let's go!
Maganda ako dahil ako ay butiki sa
Lost in your mind. I wanna know, am I losing my mind? Never let me go. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Night is not forever. Night is not forever.
Unconscious mind, I'm wide awake. Wanna feel one last time. Open away. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Anywhere, whenever, apart but still together. I know I'm not alone. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Anywhere, whenever, apart but still together. I know I'm not alone. I know I'm not.
一首最动感的音乐来自城里的语音录制，QQ 号码1786869181，感谢您的收听。嗯。
Maraming salamat po sa lahat ng mga taga-suporta ng My Star TV Vlog, saan man dako ng mundo. Thank you so much sa lahat ng mga taga-suporta ng My Star TV Vlog. Maraming salamat po lahat ng ating mga silent viewers around the world. Shout out sa dalawa kong kapatid na si John TV Vlog at si Kasisi George TV. Suportahan po natin ang kanilang mga channel at suportahan din po natin ang ibang mga kapwa nating vlogger na handang tumulong, handang sumuporta sa My Star TV Vlog, katulad ni Renan Spearfishing at sa kapatid niyang si Rafi, Master Kasisid, Rafi Spearfishing. At shout out sa lahat ng mga taga Barangay Lipata, Allen, Northern Samar. Parts TV na nagsisimula pa lang, shout out. Keeps on sharing, kaibigan. Shout out sa aking Sisi Labs, Sis Lion Girl. Maraming salamat sa suporta mo sa My Star TV Vlog. At kay Raymond Tan. <laughs> Raymond Tan, hello. Hindi siya vlogger, pero taga-suporta ng My Star TV Vlog. Thank you, thank you. Shout out na rin sa iba pang mga kapwa nating vlogger katulad ni Sibadong Vlog. Shout out sa'yo, idol. Jung TV, shout out. Kasisid Vlog, shout out. Kasisid, Ka-Fishing pala, Ka-Fishing TV, shout out. Hazel Sam, shout out. Detector Vanderly Ferreira, shout out. Money Vlog, Sis Justice Educational Vlog, Roger Leonor Mix Vlog, Lila Cochera, Fernando Lavares, Manoy Nel Vlog, ayan, shout out, Money Vlog, si Badong Vlog, nasabi ko na yata yun, Pinoy Bisdak Tracker, AATV Adventure, GKG Fishing Adventure, Wong Adventure, AATV Adventure, ayan, shout out. Chaching, Danger Dale, Jose Ferreira, shout out. Sir Jalin Charita, shout out. Sis Jacel's Educational Videos, shout out. Igorota 08, Flair Mix Vlog, shout out. Ate Manalisa TV, Rose Story, Aiza TV, shout out. Papa G's. Okay, guys, kung nais nyong makasama sa ating pa-shoutout, mag-comment lang po sa ating comment box. Okay, hanggang sa muli. Pero guys, nagluluto pa tayo ha, hindi pa end. <laughs> Hindi pa end ang video natin. Nagluluto pa po tayo.
Lost in your mind. I wanna know, am I